Ngayong hapon nga ay nagulat ang lahat sa isang sweetest moment sa buhay pag-ibig ng Vice Ion. Parehong nag-share sa social media sina Vice Ganda at Ion Perez sa kung ano nga ba ang ginagawa nila ngayon sa paraiso ng Amanpulo. Ipinakita ni Vice sa kanyang I G stories na sakay nga silang dalawa ni Ion ng isang yate at wala silang ginawa kundi ang magmahalan. Bakas nga sa mga mukha ni na Vice at Ion ang happiness at contentment na makasama ang kanilang mahal sa isa sa pinakamagandang isla sa Pilipinas. Si Ion naman ay patuloy rin sa paghalik-halik kay Vice gaya ng nakasanayan niya ng ginagawa. Makikita sa kanilang mga kilos at mga mata ang kaligayahan sa mga sandaling ito na silang dalawa lang ang magkasama. Panoorin ang video at sana ay madapuan din tayo ng kaligayahan na hatid na ito nina Vice Ganda at Ion Perez.